Habang umiihi ang lalaki sa disyerto, napansin niya ang isang liwanag. Hinukay niya ito gamit ng mga kamay. Ginto nga talaga, lumanjin siya sa driver, nag-alinlangan, pero tinawag pa rin niya. Ang tunay na ginto ay di takot sa apoy. Sinindihan ito ng driver, di nagbago ang anyo, yun pala tunay na ginto nga. Kaya nagsimula silang maghukay, pero ang di nila inakala, kititing lang pala ang ginto na nasa taas. Di nila kayang galawin. Sinubukan nila, pero di kaya, nagalit ang driver. Nasa kamay na ang pagkakataon para yumaman. Pero di pa kinaya. Sinubukan na hilahin ang kotse, pero nasira lang ang gulong. Di pa rin gumagalaw ang ginto. Nagsimula na naman silang maghukay. Hanggang gumabi na, parang di naman isang piraso, kundi isang minahan. Di nila kakayanin kapag ganito. Sabi ng driver, kumuha muna ng excavator mula sa bayan. Maiiwan siya para bantayan ito. Kinakailangan ng apat hanggang lima araw para makabalik. Sinabi ng driver, dapat handa ang rason para sa excavator. Pero para sa lalaki, mas pamilyar ang driver sa bayan. Dapat siya ang kumuha. Siya na lang magpapaiwan para magbantay. Sabi ng driver, di madali ang buhay sa disyerto. Sobrang init ng araw. Sa gabi may mga mabangis na hayop. Ikaw na isang outsider ay baka mahirapan. Pero nagpumilit ang lalaki. Kinabukasan iniwanan ng driver ang lalaki ng tubig, ilang delata at kutsilyo. Saka isang radyo. Nagmaneho na siya. Pag-alis ng driver, tinabunan muna niya ang ginto. Saka tinakpan ng tarp. Naghanda na rin siya ng mga kahoy. Nagpaapoy siya para hindi atakihin ng mga hayop. Sa unang gabi, kaya pa niyang kumain ng delata. Parang okay naman. Para sa susunod na araw. Isang subaw lang kinain niya. Naririnig naman niya ang ungol ng mga lobo. Di siya tuloy makatulog. Umaga ng kinabukasan, nagising siya sa init. Tiningnan ang ginto, para makatipid sa tubig. Di siya iinom hanggat kaya pa. Tumunog ang telepono. Agad siyang tumakbo, pero nawala ang signal. Nung tanghali na sobrang init, nakatingin pa rin siya sa ginto. Ito lang ang tanging pag-asa niya. Di maaasahan ang klima sa disyerto. Biglang lumakas ang hangin. Nagsimula na siyang kumuha ng kahoy. Pero nasunog na ang mga nasa paligid. Kaya kumuha siya sa mas malayong lugar. Sa oras na iyon, parang may napansin siya sa malayo. Bago umalis tinabunan muna ang ginto. At saka dahan-dahang naglakad. Isa palang eroplano na bumagsak. Tiningnan niya ito, pwede na niyang tirhan. Pero katabi ito ng burol. Di niya mababantayan ang ginto. Di siya mapanatag. Para sa mas komportableng tirahan. Kinuha niya ang mga parte. Saka hinila pabalik. Nasugatan siya dahil nakabilad sa araw. Mabuti at may tent na siya. Pero ang masamang panahon at ang pagkilos ay sobrang kinauhaw niya, kaya natulog na lang siya. Paggising niya, may sugat na ang noo niya. Nililiparan pa siya ng mga langaw. Parang di nakakayanin ng puso niya. Di na niya kayang maghintay. Kumuha siya ng maliit na parte. Kinarga ito na parang anak. Tumunog ang telepono. Sabi ng kasama ay nagkaaberya ang truck. Kailangan niya pang maghintay, dahil uhaw siya nung umaga. Di siya nakaipon ng kahoy. Mabilis na namatay ang apoy.
Kaya binitbit niya na lang ang stick para panangga sa hayop. Nung ikatlong araw, wala na siyang paki sa mga lamok. Dumudugo na rin ang mukha niya. Pero wala siyang choice. Nakita niya ang isang ahas. Para makatipid sa pagkain, sinaksak niya ito, ngunit di niya ito natamaan. Natapon pa ang tubig niya. Ininom niya ang huling sopas mula sa delata. Inaalala ang masarap na lasa. Sa ikaapat na araw bumalik siya sa eroplano. Naghanap ng materyales, ngunit nakita ang isang babae. Agad siyang nagtago, pero nakita pa rin siya ng babae. Agad niyang tinago ang ginto sa bag. Tinanong siya ng babae anong ginagawa. Di siya sumagot. Pinaalis niya ang babae, pero di niya maloloko ang babae. Tumingin sa paligid ang babae. Pumunta siya kung saan sila naghukay. Nagpanik ang lalaki. Agad niya itong hinabol. Mabuti at di nakita ang ginto. Umikot lang sa tent, pero unti-unti, lumalapit ang babae sa ginto. Nakita na ang lahat, pinagmumura ang lalaki, kritikal na sandali, hinampas niya ang babae. Paglapit niya, di na humihinga ang babae. Natakot siya, nang kumalma, naghanap siya ng bagay mula sa babae. Kinuha ang lighter at kutsilyo. Uminom ng tubig, kumain ng ahas. Hinila ang babae sa butas. At nilibing, di nagtagal, kinain ng lobo ang bangkay. Para mawala ang bangkay, hinila niya ito sa malayo. Kumuha ng mga kahoy, kung walang apoy sa gabi, kakainin siya ng mga lobo. Nung gabi sinindihan niya ang bangkay. Ngayon wala ng bangkay, at nakaiwas pa sa mga lobo. Umaga ng ikalimang araw, nagising siya ng telepono, ang kasama niya ito, napaiyak siya, sabi ng kasama kailangan pa ng dalawang araw. Nanlumo na siya, para mabuhay, kumuha pa siya ng mga kahoy. Pero biglang nagka-sandstorm, pati ang puno ay nilipad. Paggising niya, nasaksak siya ng isang stick. Di na niya alam kung nasan na siya. Pero di na ito importante. Ang importante kung nasan ang ginto. Wala nang pagkain at tubig. Pero nagpatuloy pa rin sa paghahanap. Nang mahanap ang ginto, hinimatay siya sa tabi nito. Paggising niya binunot ang stick. Tinakpan ang sugat. Ginamit ang lighter. Nilinisan ang sugat. Parang masusuka siya sa sakit. Sunod-sunod na atake. Di na niya kakayanin. Parang nakita niya ang babaeng pinatay. Tinutukan siya ng pana. Pero di siya inatake. Binigyan siya ng tubig. Umiikot-ikot ang mga vulture. Alam na nilang may mamatay. Nagising siya ulit sa telepono. Parang nagkaroon ng pag-asa. Ito ay ang kaibigan niya. Pero wala itong paki sa kalagayan niya. Ginto lang ang tinatanong. Gumapang ang lalaki patungo sa ginto. Tinakpan niya ito ng buhangin. Paglingon niya, nakita niya na naman ang babae. Naging maingat siya, tumanggi sa tulong ng babae. Yun pala ate siya ng babae. Tumanggi siya na kilala, pinaalis niya ang babae. Paggising niya ulit, nakita niyang may mga apoy sa paligid. Yun pala tulong ito ng babae sa kanya. Naamoy kasi ng mga lobo ang dugo. Kaya pinaikutan siya. Malapit nang mamatay ang apoy. Walang tigil na humingi ng tulong.
Sana dumating ito agad. Nagsimula na siyang atakihin ng mga lobo. At sa malayong bundok, may taong nakita ito lahat. Yun pala ang kasama niya. Sa huli kinain ang lalaki ng mga lobo. At ang telepono na nasa tabi, ay maririnig ang mga ingay ng lobo. Base sa sigarilyo at tent, halata naman na, nakabalik na ang kasama noon pa. Pero di lang nagpakita, para mamatay muna ang lalaki. At masolo niya ang ginto. Tiningnan niya ang lalaki, walang pagsisisi, at nang handa na siyang maghukay. Isang pana ang tumama sa kanya. Sa puso.